Minsan ay may mga players talaga na nag struggle pagdating sa free throw shooting kahit gaano pa ito kagaling at kadominante sa loob ng court. Kaya narito ang sampung N B A stars na mahina pagdating sa free throw shooting. Nasa number ten si Russell Westbrook. Merong career free throw percentage na seventy-seven point two percent at nagtala ng lowest percentage na fifty-nine point eight percent noong twenty twenty at twenty twenty-one N B A season. Number nine ay si LeBron James. Isa sa mga kahinaan ni LeBron ay ang kanyang free throw shooting. Merong career percentage na seventy-three point seven percent. Ang lowest season niya ay noong twenty eighteen at twenty nineteen na meron lamang siyang sixty-six point five free throw shooting. Number eight ay si Tim Duncan, isang big man na nag struggle sa kanyang free throw shooting, may career percentage na sixty-nine point six percent at lowest na fifty-nine point nine percent noong two thousand three and two thousand four N B A season. Number seven ay si Giannis Antetokounmpo. Nauso yung binibilangan to pag nag-free throw dahil sa sobrang tagal. May career percentage na sixty-nine point three percent at lowest season niya noong two thousand twenty at two thousand twenty-one na meron lamang fifty-seven point seven percent na free throw shooting. Number six ay si Ben Simmons. Aside sa kanyang outside shooting, isa pa sa kahinaan niya ay free throw. Merong career percentage na fifty-nine point two percent at lowest na forty-three point nine percent noong twenty twenty-two at twenty twenty-three N B A season. Number five ay si Dwight Howard, another big man na nag struggle sa free throw shooting. May career percentage na fifty-six point seven percent at lowest percentage noong two thousand twelve at two thousand thirteen season na meron lamang forty-nine point six percent free throw shooting. Number four ay si Bill Russell. May career percentage na fifty-six point one percent at lowest na forty-nine point two percent noong nineteen fifty-six at nineteen fifty-seven N B A season. Number three ay si Shaquille O'Neal. Buong career naman ni Shaq ay nag struggle siya sa free throw, kaya meron lamang siyang career percentage na fifty-two point seven percent at lowest percentage na forty-two point two percent noong two thousand six at two thousand seven. Number two ay si Wilt Chamberlain. Isipin mo, nag-struggle siya sa free throw pero nagawa niyang umiscore ng one hundred points sa isang game sa N B A. May career percentage na fifty-one point one percent at lowest percentage na thirty-eight percent noong nineteen sixty-seven at nineteen sixty-eight N B A season. Nasa number one, walang iba kundi si Ben Wallace, tinaguriang worst free throw shooter sa kasaysayan ng N B A. Merong career percentage na forty-one point four percent at lowest percentage na thirty-three point six percent noong two thousand and two thousand one season ng N B A.